You believe that you own nothing. Pinanganak tayo, wala man naman tayong pag-aari, di ba? At mamamatay tayong wala rin tayong idadalhin sa hukay natin. So when we believe that we own nothing, then God owns us. Dahil tayo'y katiwala lang, God will call the shots. Pero kapag inangkin natin ang bagay na pinagkatiwala lamang sa atin, akin ang katawang ito, kahit magbisyo ko, bahala kayo, pakialam ko sa inyo, katawan ko ito. Akin ang batang ito, anak ko, paglaglag ko, bahala kayo, basta, akin ito. Ang kasal, papel lang, ako lang naman yung sumagot dyan ng oo at siya. So anytime, pwede naming i-dissolve ito. Tanyo? Nagkakaroon ng malaking problema kapag tayo mga katiwala lang ay naghari-harian at inangkin natin ang mga bagay na sa atin ay pinagkatiwala lang. At masama, yan. Masama na